Hello guys, good morning yan. Papasok na naman ako sa trabaho. At siyempre, meron tayong sister dito na nagtanong. O yan, always po ako nanonood ng vlog mo. Uwi na ako na ako next month. Pwede ba na hindi ko sasakyan ang ticket ko pauwi Pinas? Gusto ko pa kasi mag-work dito. Nako, sister, wag na wag mong gagawin yan. Sa lahat po ng nanonood dito is may mga balak na ganyan is wag na wag niyong gagawin yan kasi ano, magkakakis kayo guys. Wag na wag niyong gagawin, malalaman niya ng amo niyo na hindi niyo sinakyan. Malalaman ng amo niyo yan guys. Basta magsisisi talaga kayo kapag ginawa niyo yan kasi ang hirap ng buhay po dito sa labas. Lalong-lalo na kung wala kayong mga kaibigan dito, wala kayong mga kilala dito na pwede niyong sandalan, ganyan is pwede niyong hingian ng tulong is napakahirap, lalong-lalo na kung hindi mo sakyan yung ano mo, ticket mo pauwi. Mas better sister is kung gusto mo pa magtrabaho dito sa labas is habang hindi ka pa nabilihan, for example, is maghingi ka na lang ng N O C sa amo mo na gusto mo magtrabaho sa labas, ganyan. So, kailangan talaga sister is sakyan mo yung pauwi sa Pinas guys kasi magkakaroon ka talaga ng malaking problema dito kasi ang hirap-hirap po magtrabaho dito sa labas kapag walang papel. Yun lang po ang masabi ko sa iyo sister. Marami din akong nababasang ganyan yung mga tanong nila na pwede ba daw nila hindi sakyan yung mga ticket nila pauwi sa Pilipinas. Naku, magkakakaso kayo niyan guys. Huwag na huwag niyong gagawin kasi nga guys, ang pagkakaalam ko is wala na masyadong trabaho ngayon. Kung gusto niyo naman magtrabaho mga company ganyan is yes, tatanggap, tatanggapin kayo, pero yung iba is hindi kayo suswelduhan guys. Lalong-lalo na alam nila na wala kayong papel, hindi kayo bibigyan ng sweldo guys. O, mapapagod lang kayo, ganun. So wala rin, wala din mangyari. So sister, ang mapayo ko lang sa'yo, mag-uwi ka muna ng Pilipinas. Kung gusto mo mag-apply ulit dito sa labas is pwede ka naman maghanap sa may Manila guys. Meron din sila doon na skills. O ganyan. So, uwi ka muna para safe ka, ganun. Huwag kang mag-isip na mag, ano, huwag kang maniniwala sa mga iba na ganyan, hindi kami sumakay, ganyan, ganyan, okay yung buhay namin, magkaiba po yung buhay ng tao guys. Bawat ano natin, magkaiba po yung tatahakin natin. Kaya wag na wag kang maniniwala sa kanila. Ganon. Yung mga iba na hindi sumakay. So sister, umuwi ka muna. Tapos pag-isipan mo kung gusto mong bumalik dito, nasa labas ka magtrabaho, mag-ask ka sa mga agency sa Manila. Marami naman doon na may tra-, ano, may skills, ganyan. Skills yung sa labas ka magtrabaho. So yun lang po ang maano payo ko sa lahat po ng kababayan ko na ganyan ang iniisip, yung hindi nila sakyan yung kanilang ticket. Naku, huwag niyo pong gawin yun. Don't forget to share and follow. Bye!